Maghanda ng mga tumatanggap ng ISA at 65 on 75.5 payments. Inanunsyo para sa mga Filipino pensioners. Sa mga minamahal nating pensyado mula sa Social Security System, L at Government Service Insurance System, SIS, narito na ang balitang matagal niyong inaabangan. Matapos ang ilang buwang pagsusuri, deliberasyon at masusing pag-aaral sa pondong nakalaan ng gobyerno, inaprubahan na ng mga kinaukulang ahensya ang pagbibigay ng one-time na tulong pinansyal na nagkakahalaga ng PH 5,000 para sa mga pensiyonado ng ISIS at karagdagang 705 naman para sa mga pensyonado ng GSIS. Ito ay hindi utang, hindi rin advance na pensyon, kundi isang direktang ayuda. Walang walang refund at higit sa lahat, ito ay talagang nakalaan para sa inyo. Ayon sa pinakahuling pahayag mula sa Department of Budget and Management YEL, ang pondo ay bahagi ng isang mas malawakang programa ng administrasyon na layong mapagaan ang pasanin ng ating mga senior citizens na umaasa lamang sa kanilang buwanang pensyon, lalo na ngayong mataas pa rin ang presyo ng mga bilihin, gasolina, kuryente at gamot. Mahalaga raw na hindi napapabayaan ang mga taong nagtrabaho ng buong buhay nila at ngayon ay humaharap sa pagtanda ng may dignidad. Sa ilalim ng bagong memorandum na inilabas ng Department of Budget and Management at pinagtibay ng Malacañang, ang PH 5,000 na one-time payout ay ipagkakaloob sa lahat ng Israel pensioners na aktibong tumatanggap ng kanilang buwanang pensyon. Kasama rito ang mga retirement, disability at survivorship pensioners. Samantala, ang GSIS ay magbibigay ng PMI 5 sa kanilang mga kwalipikadong miyembro. Bahagi ito ng pagtugon sa matagal nang panawagan ng ilang mambabatas na mabigyang ayuda ang ating mga lolo't lola sa taong ito. Hindi ito automatic na matatanggap ng lahat. Ngunit sa dami ng inaasahang makikinabang, tinatayang mahigit 1 billion pensioners mula sa RA at SSS, malaking tulong ito sa pang-araw-araw na gastusin ng mga nakatanda. Para sa mga nagtatanong kung kailan ang eksaktong release date, inihayag na ng mga opisyal na ito ay sisimulan ngayong darating na buwan sa ikalawang linggo ng Hunyo. Gagamitin ang existing na sistema ng payout kung saan mo karaniwang natatanggap ang pensyon mo. Doon mo rin makukuha ang one-time cash assistance na ito. Kung isalbas-based ang pension mo, automatic na papasok ito sa iyong account. Kung cheque-based, isasabay ito sa susunod mong release. At kung through remittance center or home delivery, makakatanggap ka ng abiso mula sa iyong branch o field office. May mga paalala rin ang NIA. Hindi na kailangan ng anumang aplikasyon o form para dito. Basta active pensioner ka at walang outstanding issue sa iyong account, ikaw ay makakakuha ng ayuda. Ngunit kung may problema ka sa iyong membership status gaya ng pending documents, overpayment issues o hindi aktibong status, kinakailangan mong ayusin muna ito sa pinakamalapit na opisina para ma-validate ang iyong eligibility. Ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng gobyerno na tiyaking walang senior citizen ang maiiwan sa laylayan ng lipunan. Ayon sa datos mula sa National Economic and Development Authority, NEDA, maraming pensyonado ang nahihirapan makasabay sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin o inflation. Batay sa ulat ng Philippine Statistics Authority, ang karaniwang buwan ng pensyon mula sa RAYA ay nasa nakunado lamang, habang success naman ay humigit kumulang bong. Sa ganitong halaga, talagang kapos na para sa gamot, pagkain at iba pang batayang pangangailangan. Kaya't ang one-time na tulong na ito, kahit hindi sapat para sa pangatagalang solusyon, ay isang malinaw na pagkilala sa malaking ambag ng ating mga nakatatanda. Ayon sa isang lola mula sa Quezon City, "Ang mahal na ng maintenance ko buwan-buwan. Kahit 3,000, malaking bagay na. Lalo na kung 735 ay naku, makakabili na ako ng vitamins, bigas at kaunting ulam." Dagdag pa rito, may mga mungkahi rin mula sa ilang senador gaya ni R. Hontiveros at ni Marcos na gawing regular o semi-annual ang ganitong tulong. Ayon kay Senador Marcos, hindi sapat ang pensyon ngayon para sa senior citizens natin. Dapat may regular supplemental pension benefit para matugunan ang kakulangan sa healthcare, nutrition at daily needs. Pinapurihan ng maraming sektor ang administrasyon para sa agarang aksyon sa mungkahing ito. Samantala, pinaalalahanan din ng statistiko na mag-ingat sa mga scam dahil may mga report na may mga nagpapanggap na tagobyerno at humihingi ng processing fee or personal information kapalit ng ayuda. Paalala ng ahensya, huwag maniwala sa sinumang humihingi ng bayad o bank details. Hindi kailanman naniningil ang ILAYA at SSS para sa ganitong tulong. Lahat ng impormasyon ay makikita lamang sa kanilang opisyal na website, Facebook page o sa opisina mismo. Huwag ding kalimutan ang mga karagdagang benepisyo ng pensioners sa ilalim ng LB at C or Expanded Senior Citizens Act. Bukod sa diskwento sa gamot, sign, pamasahe at kuryente, may access din sa PhilHealth benefits at iba pang social services. Sa tulong ng mga local government units, patuloy ang pamimigay ng assistance sa mga senior citizens na wala pang natatanggap mula sa ibang ahensya. Kaya't kung ikaw ay hindi pa pensyon pero senior na, mainam na magtungo sa inyong barangay para ma-assess at ma-endorso sa tamang national program. Hindi rin nalilimutan ang mga nakatatanda sa laylayan ng lipunan, lalo na yaong mga nasa malalayong probinsya. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, Yawe, magsasagawa rin sila ng mga outreach program at special na caravan upang maiparating ang impormasyon at serbisyo sa mga hindi nakatatanggap ng pensyon mula sa RAYA o SSS. Patuloy rin ang pamimigay ng social pension na PH Yasurer kada buwan sa ilalim ng National Household Targeting System. Napakahalaga ng papel ng mga pensyado sa kasaysayan ng Pilipinas. Sila ang mga guro, pulis, kawani, manggagawa at empleyado na bumuo ng pundasyon ng lipunan natin. At sa gitna ng makabagong panahon, hindi dapat kalimutan ang pangangailangan nila. Ang financial assistance na ito ay hindi lamang pera. Ito ay simbolo ng pagkilala, respeto at pasasalamat. Marami pa ang kailangang gawin. Hindi pa ito sapat para sa lahat. Ngunit ang bawat hakbang ay may saysay. Sa bawat pisong naibigay sa isang senior citizen, isang buhay ang gumagaan, isang pamilya ang nakakaraos. Isang Pilipino ang nararamdaman na mahalaga pa rin siya sa lipunan. Ngayong nalalapit na ang pag-release ng PH 5000 at PH 5 na one-time payments para sa ating mga pensioners, muling panawagan ang mga ahensya manatiling updated. Makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan kung may problema sa account at huwag palampasin ang tulong na tunay na para sa inyo. Hindi man ito ang sagot sa lahat ng hamon, isa itong panibagong pag-asa. Isang malinaw na mensahe na hindi kayo nakakalimutan. M.